Good morning mga kasari! Welcome back to my channel, Elyn Vlog. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong in-upload ko mga video. For today's video mga kasari ay mag-share po ako sa inyo sa mga bagong nabili ko sa Maisuki. Ito po ang bagong na-deliver ngayon sa aking uh, maliit na sari-sari store. Napakaganda po mga kasari sa uh, panahon ngayon ay pwede na po sa online. Sa online po ako nag, nag, ano dito nagbili dahil napakahaba ng uh, linya sa uh, department store kapag ako ay pupunta. Kaya dito lang po ako sa online dahil marami pa akong uh, magagawa at hindi pa mapabayaan ang aking mga paninda. At napakaganda po sa online dahil uh, wala po kayong babayaran kahit piso sa delivery fee kung ang binibili po natin ay meron pong pang free. Napaka, napakaganda po. Free deliver na po siya ngayon. Pero hindi naman sa lahat ng panahon na magbibili tayo, magbibili ako sa online na free delivery. Ngayon lang sa araw na ito ay meron po silang free dahil uh, may promo po sila sa isang buwan, parang dalawang beses po sila mag-free deliver. Kaya kung may free deliver, bibili ako kaagad dahil napakamahal na po sa delivery. Kung walang ah, free deliver, ang delivery fee po ay fifty-five pesos. Ah, napaka, napakalaki na po yan madagdag sa ating puhunan kung ang fifty-five pesos ay hindi po natin maibigay sa delivery fee. Yan po. At ito na ang aking mga paninda na nabili. Meron po akong pansit canton na hot and spicy. Napakabilis po ito maubos sa aking tindahan. At ito po ang spicy labuyo na beef. Ang spicy labuyo na beef ay uh, magtumbas lang sila sa pansit canton. Ang bilis nilang maubos. Meron pa akong stocks na pansit canton dahil sa noong isang araw ay bumili ako ng isang box at meron po siyang natira na mga ten pieces, o ten or fifteen, ah, fifteen yata itong na, na Nakita ko sa aking uh, stocks, kaya bumili ako ng mga uh, forty pieces. forty pieces lang po itong nabili ko na pansit canton na hot and spicy. Ito po ang labuyo spicy naman ay bumili ako ng fifteen pieces. Meron naman akong stocks pero ako talaga hindi po ako mag um, hindi po ako gustong maubusan po ako, kaya kung maliit na lang ang stocks ko ay bibili ako kaagad ng mga na pandagdag, dagdagan ko ang aking mga na stocks. Ito ang mga wings na powder, yung wings na salt powder. Mabilis din itong maubos kaya bumili ako ng uh, marami-rami. Ayan po. Mga four, uh, five, five tie na po siya. Sa isang tie ay may laman na six pieces. At meron po tayong surf powder, Ariel powder, at meron po tayong Joy na dishwashing liquid. Napakaganda po ngayon ang ating surf powder mga kasari na bumibili po tayo dahil kapag bumibili ako ng six pieces ay may free po siya ng isang peraso. Ang surf lang yan mga kasari. At meron po tayong, meron pa akong nabili na alcohol, mga dilata, yung mga sardines, corned beef, holiday beef loaf, at saka Lucky seven na Carne Norte. Um, sa aking mga paninda mga kasari ay nang mabilis na maubos sa akin yung mga noodles at saka yung mga dilata. Mabilis siya pong maubos sa aking sari-sari store. Kaya hindi po ako mag, uh, magpaubos dahil uh, sayang naman kung wala akong maibigay sa aking mga customer na uh, hinahanap nila. At sa Joy naman, ayan nakita. Ang Joy ay kapag bumili ka ng anim na peraso ay meron po na free ang isa. At meron po tayong alcohol. New po siya. New product. Napakabango po siya gamitin. Matagal po siyang Uh, matagal po siyang mawala ang amoy niya sa ating kamay. Napakaganda po siya gamitin. Ang nabili ko ay ginagamit ko lamang yung Alco, Alco Plus na red. Ginagamit ko lang po yan sa uh, bahay. Meron naman akong tinitinda, Alco Plus pa rin, pero hindi siya new dahil uh, may kamahalan po siya. Ayan, ang glue ko, ayan nakita ko. Ang glue ay seventeen point nine five na siya. Noon na ibili ko siya, parang fifteen lang yata, pero matagal na siya. Matagal na. Ayan, na-display ko na. Meron na po ako mga na-display na mga uh, paninda ko. Ayan po. Yung mga shampoo ko, yung mga Nescafe, Creamy White, hindi ko pa yan nailagay ang, um, hindi ko pa nailagay ang Bear Brand ko. Dahil dalawa lang po yan sa ating makikita sa video. Yan, meron po akong mga uh, OK Juice, Zest O. Ayan po, dahil mabilis yan maubos sa mga bata. Meron po tayong mga junk foods. Bibili ako ng isang box. Ah, isang nyata, isa yung isang supot. Ayan. Ah, at yun ang aking mga prutos. May Hansel po ako at may Tops po ako na binibili at meron po akong Fuji Bar. Ang prutos na yon, mga kasari, ay ibininta ko na po siya ng apat na piraso. Noon ay ibininta ko po siya ng tig-isa ay piso dahil hindi pa siya uh, mahal. Na yun ay sa isang pop niya ay meron po siyang laman na twenty-five at twenty-three ang kanyang um, price sa store. Kaya sa akin ay um, apat na piraso ay limang piso. Ang inipit, mga kasari, ay ibininta ko po siya ng nine pesos. At ang Hansel ko, mga kasari, ay ibininta ko po siya ng ten. Skyflakes, Fuji Bar, Tops, Fita, uh, mga Valmer. Ang hindi lang ako nag ten, pinata, uh, pinakamataas na mga uh, four G bar ko, yung green ay eleven. eleven ang benta ko dahil mahal na po siya. Hindi na siya pwede i ten. Kaya eleven na po ang aking benta. Ang bingo mga kasari ay ibininta ko po siya ng ten pesos. Ang Graham ay nine pesos. Yung pinakamataas na binibili ko ay dapat tinataas ko rin sa aking pagtitinda dahil ang mahal na talaga ng mga um, bibilhin natin sa, sa mga department store at kinakailangan po natin na magmahal din sa ating